Diyos ko po, nasaan na naman kaya itong si inay? Sabing wala na namang ulam, wala na namang isasaing. Sabing ibenta na rin mga tangkal na rin ni tatay. Ano kung ginagawa? Ba? Ginawa pala ni inay na Durabox ang aming tangkal. Nando din na mga damit ni inay. Itikot ito pagtatatanggalin ko at ito ipagbebenta ko mamaya. Diyos ko, ano ko naman to si inay na ito? Pati naman pantalon ni tatay din eh. Ari, ari pa eh. Nasaan kaya ito si inay ah? Yung gigig. Ano naman ginawa ni inay din sa mga pantalon ni ari pa pala naman. Inay! Inay!
Ate, ano kang pinagagawa mo dyan sa tangkal na iyan? Anong mga damit na iyan? Diyos ko, kay inay ga iyan. Tangkal, ginawang ano pag hindi, pag isinuot, eh, puno ng hanip ang aray niyan. Pagbibenta na ng tangkal na iyan, at wala na talaga akong tayong makain ngayong maghapon, ah. Nagtitiis na nga lang sa malunggay, eh, bigas pa eh, wala. Mahal na mahal ang poka kaning tinda iyan. Ang mga tandang na ari pagtatatanggalin ko mamaya, pagtatatali ko na lang, wala namang mga silbi ang mga poka kaning ito, kundi iingin na iingin, tumilaok na lang tumilaok. Pagtatatali iyat, ibibenta ko ang tangkal kahit pa 1.5. Makabili ng ilang kilong bigas, eh, kay ga pala ang na, ano yung isang kaba na ang nakakain yan?
Ano nung iniisip mo na ibenta din pag hindi kinamura ng iyong amang si...
Inay, pati tangkal na yan, ginawa mong damitan. Diyos ko, di pag hindi isinuot mo, eh, puno ka ng hanip. Di mo ang pagbubuhok mo. Diyos ko, eh, pag-aalisin namin yan ni Ate Call Center at bebenta namin, ipopost namin sa Facebook kahit 1.5. Bigas pa hindi makabili.
Ito isusuot ko pa, kay tumigil.
Isusuot, ano? Diyos ko, pulang-pula, may gown pa.
Inay, bakit ga naman dyan mo inilagay lahat sa tangkal? Alam mo, ipopost ko yan sa Facebook at baka sakaling may bibili.
Eh, walang mapaglagyan eh, punong-puno na ito sa ating loob.
Eh, ipopost ko yan mamaya.
Yung mga pag-initan ng aking tangkal na yan.
Inay, ano ba? Ari, kinalkal ko na nga. Eh, nilagay ko doon ang alsin ko at ipagbebenta na nga. Alam mo, wala tayong, ano, wala tayong maisasaing, wala ding ulam.
May dalawang gatang pa yun, isaing mo na. Kung sabi kayo na lang kumain ako na may nagda-diet.
Ari, tanggalin mo na. Kinalkal ko na nga kanina. Eh, binalik pa sa... Paano gari mabebenta? Ano oras sasabihin itangkal ginawang Durabox? At teka mo, nagpipicturean ko. Ipopost ko sa Facebook.
Wala pa yung pintot, hindi pa nga natatapos ang iyong ama.
Umalis ka diyan at baka hindi mabili. Gawa ng buhok mo. Bay, doon pa papesto.
Eh, isama mo si inay nang mabili lalo.
Picture mo na ako ito sama. Patay ka, Diyos ko po naman.
Di lalong hindi nabili iyan.
Ay, ate, ipopost ko muna.
Paliitin mo yung tiyan ko, anak ha, para maganda ka.
Naipost ko na talaga, inay. Yun, may isa agad nag-comment. Kung magkano daw. Magkano ga natin na rin ibebenta?
Sabi,
Mabilisan na laan.
Sabihin may 300 na lang.
Aba naman, inay! Patay na patay ka kay tatay sa pamamako pala ang yan anong 300.
Anong inay, 300? Sa daming pitak na iyan, kasya ang limang manok. O, tigil-tigilan nyo kung gusto nyo isama nyo yung tatlong tandang doon sa isang kulungan na makadami-dami naman tayo ng pera. Diyos ko, kay ga pala ang isang salop na. Iimot na iimot sa mga tandang na iyan. Iingi na iingi na may wala namang kasilbi-silbi sa pamumuhay natin. Bawal pangkatayin. Diyos ko, kay naman, ibebenta ko na yun ha.
Siya katayin mo na rin bulik ng iyong ama. Pero ang alam ko'y mahal ang bulik eh. Oh, ganda niyan.
Oo, inay. Ipakatay mo yan kay Leeps at pag hindi sa umagang umaga, ikaw ang titilaok. Alam mo yan ay mahal na mahal ni tatay. Mas mahal pa yan sa iyo.
Di bahala eh.
Bahala ka.
Wala tayong pambiling bigas eh. Wala ding uulamin.
Aringan tangkal, 1.5 ang ibebenta natin. May nag-comment na doon sa aking post.
Eh walang pinto. Sino bibili diyan ng 1.5?
E paano nilagyan mo ng damit? Paano ilalagyan ng pinto, nilagyan mo ng damit? Saan ka nakatala ng tangkal, ilalagyan mo ng damit mo?
Eh, tulungan mo ako ulit. Lalagyan natin na rin ng pinto. Kukunin ka doon mamaya.
Oo nga, sigurado. Ang sabi ko,
Sabihin may bilhin at ako'y wala tayong bigas kamo. Kahit kahapon pa tayo hindi nakain.
ang post ko ay ano, 2.5. Eh, sabi ko, pwede daw kuhanin na ng 1.5. Sabi ko, eh, siya, sige ho, at wala lang ho, kabigas-bigas. Kami ni Inay Dora, wala kaming makain. Hindi pa ho kami na umagahan hanggang ngayon, eh, wala din ho hahapunanin. Eh, oo daw, mabilis na mabilis daw sa 1.5, pupuntahan daw niya dito mamaya.
Ay ate, sino ka nag-comment diyan at mapuntahan na ngayon? Talagang nasulak na ang aking dugo eh at saka aking mga lalamnan eh wala na talagang kalaman-laman. Ano kang pangalan?
Si ano, si paring Michael?
Si kumpare Michael ang bumili?
Oo.
Ako'y magpapaawa doon nang mabili na talaga kahit 115. Eh, talagang gutom na gutom na ako eh. Samahan niyo ako doon, inay! Ay, hindi pala.
Biyang,
Diyan na si inay. Ikaw na lang ate call center ang ano. Sumama. Kumpare Michael! Ako'y may sasabihin sa iyo.
nandyan na si ano, si paring Michael?
Eh na, hindi mo ka nakikita.
Ayaw nga.
Kumpare Michael, kami may sadya sa iyo eh.
Oh, ano? Ano yung paglilingkod ko sa inyo?
Kami hindi na nakakakain ng 3 beses sa isang araw, umaga, tanghali, hapon. Ibili mo na ang tangkal namin kahit 115.
Bili mo na naman ang tangkal naman. Ako gutom na gutom na kanina pa eh.
Aba, eh wala naman akong kapira-pira eh.
Ipinagtatali na namin ang mga manok na laman at mga damit eh pinag-aalis na. Ang tangkal, ginawa baga namang damitan ni inay. Saan nakatala noon?
Eh, yun nga ay 2.5.
Puno ng hanip.
Oh.
Eh, ibebenta na lang namin sa iyo ng ano, ng 1.5 na laang at wala talaga kaming maisaing.
Eh ba,
Kaninang umaga pa kami hindi nakain, wala din kaming hahaponanin.
bakit sa akin nyo ibebenta? Eh, aso lang naman ang alaga ko, wala akong manok.
Yung kahit aso, kulungan mo na ng aso.
Bidi, may mga manok kayo doon.
Talaga namang
Pwede naman doon ang aso at gawa ng wala namang pinto eh.
magaling si inay at pagpaparipaim, laging sa handaan, nakakapunta at
<clears throat>
Bilhin mo na naman, maawa ka na naman sa amin.
nakakakain.
Eh, sige. Mamaya ang bayad. Arla ang ano ko, pera ko ba? Kuhanin niyo muna rin.
1.5 na lang.
Michael.
Mamaya na ang ano.
Ayun, Leeps, ang mga kabili tayo ng bigas.
5 piso?
<laughs>
Ne, walang bigas na 5 piso, ne.
Asin na lang, bi.
<laughs> Asin ngayon wala tayo.
Eh, may inaantabayanan pa nga akong pera. Sa 30 pa nga lang yun.
At 30 pa? Anong petsa lang ngayon? Ang 26, di 4 na araw kami hindi kakain. May maawa-awa ka naman, Kuya Michael.
Kay Kuya yan, eh.
Eh siya.
Hintay-hintayin nyo na. Yun na lang muna ang ibibigay ko sa inyo.
Leeps, ako'y pupunta sa gubat doon. Maghahanap ako ng saging na saba.
Eh, ako'y magnanakaw ng kamote.
Nakakaawa naman mga ari. Ara na nga 1,000.
Ay, pang ibigay ay mayroong pera naman pala. Diyos ko, TM! Ano ang bigas? May chips na din? Ano?
Ay,
Swipe? Ginawang swipe?
ATM yan!
maghanap tayo ng ano doon.
Dalhin mo na lang sa amin mamaya ang 1.5, ah.
Oh, huy! Sige, gagawin ko ng paraan.
Kami maghahanap muna ng ano.
Kahit aso ikulong mo.
Eh, sige.
Maghahanap
Gagawin kong damitan kung ano.
Bilhin mo lang.
muna kami doon ng saging at pang ano man lang sa
Kaya pala itong si inay nangangate tuwing magbibihis.
Titingnan ko mamaya.
Eh, ang tangkal ang ginawang damitan. Diyos ko.
Sige, bukas titingnan ko ang inyong tangkal.
Kaya naman itong mga kaligas ni inay hindi na naalis sa katawan.
Siguraduhin niyo lang mababayaran niya kahit 1.5 hat, bangas na bangas kayong dalawa sa akin ni call center. Pag ako lang ang pinatulaak ng iyong ama sa umaga.
May sinaing nagay, inay.
Bilisan niyong ubusin ang kanin at ako mag-a-assist ng kaldero. Kalat na kalat na diyan.
Anong ulam natin?
Big wala.
Diyos ko po.
May asin ka tayo? Asin yata wala pa eh.
Leeps na tayo kakain.
Ito kayo pag-iimis.
Ang puti ng kaldero, kasing puti ng kilikili ng ating ina.
Ubusin niyo na laman ito ako mag-a-assist ng kaldero.
Inay, wala ka tayong kape. Kape na lang ang iulam ko.
Okay, ano, tubig asin, asin pa'y wala.
Ay, may toyo tayo, inay.
Sa ulo ko, meron.
Gawa na may nakita ko mantika eh.
Bilisan niyo nang magsikain at ako mag-a-assist ng kaldero. Lilinisin ko lahat ng mga kaldero iyan.
Pakain ka na pakain, inay. Wala mang ulam.
Diyos ko, pagsabaw kape ka na laang.
Inay.
Ano ga?
Bigay si Kuya Michael, may mga tanim na ampalaya.
Oh.
Ako'y babali muna doon ng 1 kilo para may ulam mamaya.
Ay, lumakad ka. Bilisan mo. Ako'y may gagawin pa. Ang dami kong gagawin.
Okay. Leeps, tana! Babali tayo na ampalaya kay Kuya Michael!
Tara na. Kay Kuya Mike. <laughs>